Sino nga ba ang tunay na bayani sa ating lipunan? Sila ba yung laging laman ng balita, yung mga may magagarang sasakyan at mataas na posisyon? O baka naman, sila yung mga tahimik na naglilingkod, yung mga hindi napapansin, pero araw-araw na isinasakripisyo ang sarili para sa tama? Ngayong araw, kilalanin natin ang isang pulis na marahil ay hindi mo pa narinig ang pangalan, pero ang kwento niya ay magiiwan ng marka sa puso mo. Ito ang kwento ni SPO1 Ramil. Tahimik lang si SPO1 Ramil. Hindi siya yung tipo ng pulis na palasigaw o mahilig sa porma. Sa bawat araw ng kanyang serbisyo, bitbit niya ang bigat ng isang sagradong panata. Igalang ang batas, protektahan ang mamamayan, at magsilbi ng tapat. 20 taon na, dalawang dekada na siyang pulis. Sa haba ng panahong iyon, hindi siya umangat sa ranggo gaya ng iba. Hindi siya nabigyan ng sariling opisina, ng service vehicle, o ng kahit anong media coverage. Pero kung may isang bagay na hindi kailanman nagkulang sa kanya, iyon ay ang dangal. Sa unang taon pa lang niya sa serbisyo, sinubok na agad ng sistema ang kanyang paninindigan. May isang kapitan ng barangay na lumapit sa kanya, gustong mapabilis ang clearance para sa kanyang negosyo. May kasamang padulas, may pakiusap. May pangakong walang magiging gulo, pero matigas ang pagtanggi ni Ramil. Dahil doon, tinawag siyang masyadong idealistic. Pinag-initan siya ng mga kasamahan at ng ilang nakatataas. Pero hindi siya natinag. Para sa kanya, ang batas ay hindi isang shortcut, kundi isang tuwid na daan na dapat sundin ng lahat, anuman ang posisyon sa buhay. Isang gabi, may nakasaad silang operasyon laban sa isang kilalang drug pusher sa kanilang lugar. Handa na ang lahat, pero bago pa man sila makalapit sa target, tumunog ang telepono ni Ramil. Isang opisyal na mas mataas sa kanya ang nasa kabilang linya. Ang utos, "Ramil, huwag mo nang ituloy yan. May utos mula sa taas, may kaibigan daw sa likod niyan." Hindi siya sumagot. Binitawan niya ang telepono na may bigat sa kanyang dibdib. Kinabukasan, sa kabila ng babala, si Ramil pa rin ang nanguna sa raid. Walang media. Walang papogi, pero ang mahalaga, may nahuling ebidensya, may naipakitang hustisya. Ang naging kapalit ng kanyang katapangan, tinanggal siya sa kanyang assignment. Inilipat sa isang malayong probinsya kung saan wala siyang kakilala.
Walang sasakyan, walang sapat na allowance, isang parusa para sa paggawa ng tama. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya nagreklamo. Tinanggap niya ang bagong destino ng buong puso. Sa bagong lugar, mas matindi ang mga tuksong kanyang hinarap. Laganap ang illegal logging, talamak ang jueteng, at ang pinakamasaklap, maraming opisyal ang may tinatawag na monthly envelope. Isang bayad para sa kanilang pagbubulag-bulagan. Isang gabi, may kumatok sa kanyang maliit na inuupahang bahay. Isang lalaking nakabarong ang bumungad sa kanya. May dala itong makapal na sobre. Ang sabi ng lalaki, "Sir Ramil, para po ito sa inyong cooperation, para walang gulo, walang ingay." Sa halip na matukso, tahimik na tumayo si Ramil. Binuksan niya ng maluwag ang pinto at buong diin niyang sinabi, "Ang batas hindi binabayaran. Ang prinsipyo hindi kailanman ibinebenta." Napahiya ang lalaki at dali-daling umalis. Kinabukasan, kumalat ang balita. Tinanggal na naman si Ramil sa kanyang posisyon, pinagbakasyon, pinagpahinga. Tila isang malinaw na mensahe na sa sistemang ito, walang lugar para sa mga taong tuwid. Pero ang isang tunay na lingkod bayan ay hindi napipigilan ng posisyon o uniporme. Kahit wala na sa pwesto, hindi tumigil si Ramil. Nag-volunteer siya sa Barangay Patrol. Nagbigay siya ng libreng seminar sa mga kabataan tungkol sa panganib ng droga at sa kanilang mga karapatang pantao. Nagbabantay siya sa labas ng eskwelahan tuwing uwian para masigurong ligtas ang mga bata. Hindi na siya nakauniporme, pero sa puso at gawa, pulis pa rin siya. Isang araw, nagkaroon ng malaking protesta sa bayan. Uminit ang sitwasyon, ang utos mula sa itaas, dispersal, gamitin ang kinakailangang puwersa. Pero nang tingnan ni Ramil ang mga mukha ng mga nagpoprotesta, nakita niya ang kanyang mga kababayan, mga magsasaka na ipinaglalaban ang kanilang lupa, mga nanay na humihingi ng tulong, mga estudyanteng nangangarap ng mas magandang bukas. Hindi niya kayang gumamit ng dahas. Sa halip, nilapitan niya ang lider ng grupo. Kinausap niya ito ng mahinahon. Nag-abot siya ng tubig sa mga nauuhaw. Nagbantay siya para walang sino mang manggulo o manakit. Pinagalitan na naman siya. Sinabihan siyang mahina at walang paninindigan. Pero sa mata ng mga taong kanyang pinrotektahan, siya ang tunay na tagapamayapa. Isang gabi, may natanggap siyang ulat tungkol sa isang batang dinukot. Walang available na backup, walang sasakyan mula sa istasyon, walang pondo para sa operasyon. Pero hindi ito naging hadlang sa kanya. Hindi siya naghintay. Sumakay siya ng tricycle. Nilakad ang madidilim at mapuputik na eskinita. Kinausap ang bawat residente hanggang sa may magturo sa bahay kung saan ikinukubli ang bata.
Mag-isa siyang pumasok, walang armas. Ang tanging dala niya ay ang tapang na nagmumula sa kanyang puso. At sa gabing iyon, nailigtas ang bata. Tahimik lang ang balita, walang headline sa dyaryo o sa TV. Pero sa puso ng mga magulang ng batang iyon, si SPO1 Ramil ay isang bayani. Sa gitna ng lahat ng ito, may mga sakripisyo si Ramil na tanging siya at ang kanyang pamilya lang ang nakakaalam. Isang gabi, habang abala sa pagbabantay sa isang checkpoint, tumawag ang kanyang anak. "Pa, birthday ko po ngayon, uuwi ka ba?" Napatingin si Ramil sa kanyang relo. 10:00 na ng gabi, malayo pa ang kanilang bahay at may duty pa siya hanggang madaling araw. Nang sandaling iyon, hindi niya napigilang tumulo ang kanyang mga luha. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa bigat ng mga sakripisyong hindi nakikita ng karamihan. Kinabukasan, pagkatapos ng kanyang duty, bumili siya ng isang maliit na cake. Umuwi siya. Niyakap ng mahigpit ang kanyang anak at sinabing, "Pasensya ka na, anak, pero ang trabaho ni Papa hindi lang para sa atin, para ito sa lahat." Ang kwento ni SPO1 Ramil ay isang paalala. Hindi siya naging pulis para lang sumunod sa maling utos. Naging pulis siya para tumindig sa tama. Hindi siya pumasok sa serbisyo para yumaman, kundi para magbantay at magprotekta. Hindi siya naghangad na sumikat, kundi para magsilbi. Ang tunay na pulis ay hindi lang nasusukat sa dami ng baril na dala niya, kundi sa tibay ng kanyang paninindigan. Hindi sa taas ng ranggo, kundi sa lalim ng kanyang puso para sa bayan. Ang tunay na tapang ay hindi lang nasa pakikipagbarilan, kundi nasa kakayahang tumanggi. Tumanggi sa utos ng nakatataas kung ito ay mali, tumanggi sa tukso ng pera, at tumanggi sa kompromiso kahit na ang kapalit nito ay ang sariling promosyon. Dahil ang batas ay hindi dapat yumuko sa kapangyarihan at ang dangal ay hindi kailanman dapat matalo ng isang sobreng puno ng pera. Si SPO1 Ramil ay isang buhay na patunay na sa isang mundong puno ng kompromiso, may mga taong nananatiling tuwid at tapat. Tahimik man sila at hindi napapansin, sila ang mga tunay na tagapagtanggol ng ating bayan. Salamat sa panunood. Kung naantig ka sa kwento ni SPO1 Ramil, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong magbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli.